Isa nga sa most requested na lugar na gusto nyo puntahan ko ay walang iba kundi ang Quituinan Ranch. Isang lugar na merong napakakunat na ahon na matatagpuan sa CAMALIG, Albay. At syempre dahil mahal na mahal ko kayo, pupuntahan natin yan kahit alam kong masasaktan lang ako. Charot! Kaya ano pang inaantay nyo? Wala nang intro-intro, laspaga na. Alas 3 pa nga lang ng hapon at medyo tirik pa yung araw nang maisipan ko mag-ride out. At syempre para di boring, naisipan ko magyaya ng tropa. Mga busy nga karamihan, buti may pumalag na isa. Walang iba kundi yung pinsan ni Saitama, yung tropa nating immortal na si Bricks. Taga-Rawis pa nga siya at galing naman akong Daraga. Kaya nag-decide na lang kami magkita sa gasolinahan tapat ng Toyota. Medyo ramdam din pala yung kunat papuntang Camalig dahil kung naaalala nyo sa reverse Mayon 360 natin ay simula Toyota hanggang Daraga ay puro na yung lusong. Pero ngayon kabaligtaran dahil aahunin natin yung lahat. Pero binasic lang yun ni Bricks dahil saglit lang ako nagantay at dumating agad siya. Imagine galing lang ako Daraga tapos siya galing pang Rawis.
Bricks! Psst. <laughs> Sheesh!
Pagdating nga ni Bricks ay rekta sipa na kami papuntang Camalig. Simula Phoenix Gasoline Station ay puro lusong na nga to. Galing sa mahabang ahon, rekta mahabang lusong. Magandang recovery na to bago tayo sumabak sa ahon papuntang Quituinan Ranch. Iba din talaga pag may kasama kang malakasin eh, no? Bukod sa may trangko ka na, ay may taga-video ka pa. Nga pala, isang malaking shoutout kay Idol Bricks sa pagsama sa akin dito sa rutang ito. Pagdating mo nga dito sa sentro, pag nakita mo na yung pulang waiting shed, ay dun ka nakakaliwa. Tapos kanan ulit, kasunod na nun yung kalbaryo mo. Dahil simula dito sa karatula ng Quituinan Hills ay 2.4 kilometers lang naman na ahon na halos walang recovery. Kaya sa ayaw at gusto mo, talagang papatibukin yung puso mo. Medyo namali nga yung tansya ko dito sa Quituinan. Kala ko maikli lang. Kaya simula pa lang ng ruta eh panay ako karga para matapos agad. Pero mukhang kabaligtaran yung nangyari. Dahil pagkatapos ko kumarga ng kumarga, eh parang ako yung natapos. Imagine wala pa pala kami sa kalahati pero halos ubos na ako. Kaya ito yung mga sumunod na pangyayari.
Ba't ko ba ginagawa sa sarili ko to?
Huwag kang tumukod, nakabidyo ka.
Hindi na ba makatarang?
So ayun na nga. Ang ending eh, kalagitnaan pa lang biglang piso-piso na ako. Grabe pala tong Quituinan na to. Buong paakyat nga dito eh naglalaro sa gradient ng 15 to 25%. At meron ngang isang parte dito, dun sa malapit na matapos yung ahon, kung di ako nagkakamali eh dun sa huling pakanan, eh pumalo ng 30% yung gradient kaya muntik na ako mapatukod. Mabuti na lang natanaw ko na yung dulo kaya di na ako pinanghinaan ng loob. Kaya bago mapunta sa finish line ay talagang binigay ko na yung lahat. Ito yung mga pagkakataon na yung heart rate ko ay naglalaro na sa 170 to 180. Pero dahil malapit na rin naman matapos eh talagang titiisin mo na lang. Yung di mo na alintana kahit pagpawisan ka na ng malamig. Dahil ang importante sa'yo eh marating mo yung destinasyon mo. At matapos yung ruta na ito na hindi ka tumutukod. Nadaan nga sa tiyaga at sa papiso-pisong sipa. At sa wakas narating din natin yung dulo ng Quituinan Ranch. Kaya napatukod na ako. Pero pansin nyo kung gaano ko kalaspag. Eh ganun naman binasic ni Bricks. Inahon yung Quituinan na halos lahat naka one hand. At Nakangiti pa. Di na ako magtataka na talagang pinsan to ni Saitama at may lahing immortal. Pagdating nga namin dito sa Quituinan eh talagang napakaganda ng view at may naspatan kami nagtitraining na MMA fighter. Sobrang sipag nga nito mag-ensayo dahil mukhang kanina pa siya nandito. Sulit na sulit nga yung training niya dahil sobrang uphill dito sa Quituinan.
Let's go!
Let's go!
<laughs> Kahit sobrang tarik nga dito, eh talagang ini-sprint niya pa. Good luck sa mga upcoming fights mo, idol. At looking forward kami sa panalo ng isang katulad mong Bicolano. Kung sobrang nahirapan na nga ako paakyat, eh dobleng hirap yung dinanas ko pababa. Malakas naman yung preno ko, pero sobrang tarik din talaga ng lulusungin mo dito. Kaya mas okay nang maglakad ako at mapudpud yung cleat kesa umuwi ng may rungas. Safety first tayo lagi mga boss idol. Pagdating nga namin sa baba ay sumipa na kami papuntang Legazpi. Sulit na nga yung ensayo ko at kota na ako ngayong araw. Pero kay Brix ay parang wala pang nangyari. Parang di pa siya nagpepedal, kaya nag-decide kami pumunta pa ng Puro. Tapos nabulaga kami ng riles ng tren dito sa may Gaisano na sobrang lalim. Ingat kayo dito parte mga boss idol. Pagdating nga namin dito sa Puro ay nespatan pa namin si tatay. Nakalimutan ko yung pangalan pero almost 80 years old na ata siya. Pero sumasali pa rin ng mga ultra marathon at mga duathlon events. Kilala nyo ba siya mga boss idol? At nga pala bago matapos tong video ay isang malaking shoutout kay Sian Gabriel Altavano, isang katribos idol galing pang Daraga Albay.
Maraming salamat at next time ulit sa vlog na libangan na may konting baka naman. Brix, takpan mo!